At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hello mga ka-A A P at uh, mga masusugid po namin na nagmamahal at naghahangad ng pagpapala mula sa ating Panginoon. So isa po muling pinagpalang umaga, tanghali, gabi o buong maghapon mang ito. Anumang oras po kayo datnan o pagkaroon ng pagkakataon, makapakinig muli ng salita ng Panginoon. At tayo po ay muli pagpapalain ng Diyos. At uh, tayo po muna ay dumulog sa Panginoon. Salamat po ng marami, Ama, at uh, sa inyong mga kamay, aming po muling hinihiling ang pagpapala niyo po sa pamagitan po ng iyong salita na maipapahayag po para maging kalakasan at katatagan, wisdom namin, Panginoon, para po sa pagharap sa buhay na ito, sa mundong ginagalawan namin. Salamat po ng marami. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So isa po muling mainit na araw sa bawat sa atin. At uh, ako'y naniniwala sa kabila po ng mga init ng panahon na ating nararanasan ay I believe and I pray na mas higit natin nakikita at nararamdaman ng init na pagmamahal ng Panginoon. So ayan po, at sa araw na ito, ito po ang ating pagbubulay-bulayan ng kanyang salita mula sa aklat ng mga Santiago, James chapter four verse eight. Napakaganda pong uh, words of encouragement po ito sa atin dahil wala pong ibang hinahangad ng Diyos sa bawat kanyang mga anak ay ang piliing laging napapalapit sa Kanya. Kaya basahin po natin ang kanyang sinasabi sa James chapter four verse eight. Draw near to God and He will draw near close to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your heart, you double-minded. Sa Tagalog, ito po ang sinasabi niya. Sa Santiago, Uh, Kabanatang apat, talatang walo. Lumapit kayo sa Diyos at lalapit din siya sa inyo. Hugasan ninyo ang inyong mga kamay, kayong maka, makasalanan. Linisin ninyo ang inyong puso, kayong pabago-bago ang isip. Napakaganda pong uh, Salita ng Diyos po ito na ibinahagi po ni Apostol Santiago ng mga panahong iyon sa kanyang mga kababayan, mga ka- kapanalig niya sa pananampalataya, kapatiran sa pananampalataya sa Panginoon. Ang salitang nagpapaalala na piliin pong lumapit sa Panginoon dahil yan naman po talaga yung hangad ng Diyos sa bawat sa atin, na tayo po ay manatili sa pagkalinga ng Panginoon. Pero ito po ang isang napakalaking challenge po even sa panahon natin ngayon na parang may something na, na puwersa na humahatak sa atin pababa o palayo sa Panginoon. Kaya nga ang kanyang salita sa araw na ito, nawa ay patuloy na magbigay sa atin ng encouragement at uh, wisdom o matalinong pagpili na piliin po natin intentionally at may kasamang pagdidisiplina yung pong paglapit sa Panginoon. Dahil lahat po tayo ay nag-i-struggle po araw-araw. Ako lang po ba yung pong nakakaranas na nag-i-struggle po na ma- mararamdaman mo eh na merong something na humahatak na puwersa. So kaya nga uh, tatlong uh, lesson po ang pwede po natin matutunan sa lesson na to. Number one, ano bang ibig sabihin ng lumapit sa Diyos? Pangalawa, papaano ba tayo lumalapit sa Panginoon? And then number three, ano-ano po ba ang mga magagandang benefits po kapag tayo po ay piniling lumapit sa Panginoon? Siguro hahatiin ko po itong episode na to sa dalawang pagtuturo kasi para mas manamnam po natin. So unahin ko na lamang po yung dalawang lesson po. Ano bang ibig sabihin ng uh, lumapit sa Diyos? Ibig sabihin, kapag ka pinili daw po natin na lumapit sa Diyos, ipinapakita natin yung pagnanais natin na mamuhay ng kabanalan sa Panginoon. Dahil yung pong lalapitan po natin ay Diyos na banal. Kaya ang lahat ng mga lumalapit din sa Kanya, dapat buhay sa puso yung pagnanais na magpakabanal din. So ayan po ang isang ibig sabihin, bakit po tayo uh, hini, hinihikayat ng salita ng Panginoon na piliing lumapit sa Diyos. Kasi ang Diyos po natin ay banal, kaya ang bawat isang dapat lumalapit sa Diyos ay aware siya at nandoon yung pagnanais, desire to live a holy life. Number two na uh, pakahulugan po, bakit po natin kailangan lumalapit sa Panginoon?
ay yung pong uh, pagnanais na kapag lumalapit tayo sa Panginoon ay yung total surrender po natin sa Kanya. Ibig sabihin, once na naghangad kang lumapit sa Panginoon, eh, hayaan mo na ang buhay mo ay ang Diyos ang kumontrol sa atin at ang gusto niya ang siyang mapangyari sa atin. Kaya nga tayo lumalapit sa Kanya eh, para uh, ipagkatiwala ang ating mga buhay. Tama po ba mga ka-A A P at uh, mga kapwa ko naghahangad na mapapalapit sa Panginoon? Siyahin mo pa ang lumapit sa Panginoon kung hindi mo rin lang naman ipapakontrol ang sarili mo o, o will mo, eh di wala rin saysay yung paglapit natin. So tandaan po natin ha, ang ibig sabihin ng paglapit sa Panginoon o yung pag uh, draw near to God ay yung pong paghahangad na mamuhay ng may kabanalan. Pangalawa, yung desire na totally surrender tayo sa Panginoon. Okay? At saka, isa pang uh, pangatlong pakahulugan po bakit po tayo kailangan luma- lumalapit sa Panginoon ay yung pong totally uh, magkakaroon tayo ng pagnanais na yung salita ng Panginoon ay naisa sa pamuhay natin. So ayan po yung tatlong simpleng pakahulugan po. Bakit po sinasabi ng salita ng Panginoon na kailangan po tayong ma-intentionally piliing lumapit sa Panginoon. Napakaganda po yung katapat nun. Tandaan nyo ha, sinabi niya na the more daw na pinipili natin lumalapit sa Panginoon, siya din ay lalong lumalapit din sa atin. So, take note, napakarami pong mga uh, pwede pong pumigil sa atin para uh, lumapit sa Panginoon. Sabi ko nga sa inyo kanina, kung papaanong meron pong uh, law of gravity na tinatawag, ganun din po sa ating paglapit sa Panginoon. Kailangan, kaya kailangan po natin sa paglapit sa Panginoon, ay kailangan po natin intentionally. Pag sinabing intentionally, sasadyain mo talaga, walang automatic po. Pagdating po sa paglaban dun sa gravity, kailangan mong gumawa ng effort, kailangan mong gumawa, pagganahin yung lakas para ma-overcome mo yung pumipigil. The same thing din po pala sa paglapit natin sa Panginoon. Kaya mapapansin niyo po, ako lang po ba nakakapansin na uh, uh, bakit kaya habang pinipili natin lumapit sa Panginoon, parang ang may puwersa na humahatak sa atin pababa?
So yun po, kaya nga kailangan natin ng discipline at intentional yung paglapit natin sa Panginoon. Para nang sa ganon, yung puwersa na humahatak sa atin para hatakin tayo palayo sa Panginoon, para uh, sirain niya yung, yung, yung joy mo na lumapit sa Panginoon, sirain niya yung determinasyon mo na lumapit sa Panginoon, eh ma-overcome natin yon. Diba napapansin niyo yun araw-araw? Oo, sa isip natin, ang gustong-gusto natin lumapit, pero kapag ginawa mo na, parang may something na humahatak sa atin. So, given na po na sa mundong ginagalawan natin, wala pong automatic na makakalapit talaga sa Panginoon. Maliban na piliin mo intentionally, may kasamang discipline. Dahil meron din po kasing puwersa na humahatak sa atin. So, makikita natin yung ilang puwersa na humahatak sa atin. Napakarami po yan. Okay? Yung sariling desire, yung pakana ng kaaway, yung sistema ng mundong ito na ginagalawan natin, lahat po yan ay puwersa na uh, pipigil sa'yo para hindi mo lang magawang makalapit sa Panginoon. Kaya nga, intentionally talaga ang paglat, sasadyain mo at gagawa ka ng isang disiplinadong paglapit sa Panginoon. And take note, napakaganda ang promises ni Lord na once na hinahangad po natin at nagawa po natin, lumalapit sa Panginoon, siya din naman ay lalong napapalapit sa atin. Diba? Ang sarap. Alam na, given na po ang mga uh, hindrances, ang mga hadlang. Isa na po dito yung mga hadlang na kailangan natin uh, uh, bigyan ng pansin. Kasi kung hindi natin bibigyan ng pansin itong mga bagay na to, mahirap po tayo talagang makalapit sa Panginoon. Okay? So, number two na kailangan natin matutunan, paano ba tayo napapalapit sa Panginoon? Paano ba tayo nagdo-draw near sa Panginoon? So kung babalikan po natin yung ating pong uh, foundational verse kanina, meron pong tatlo doon na uh, kailangan bigyan ng pansin. Kaya nga ang isang kahulu, pinapakahulugan, bakit po kailangan tayong lumapit sa Panginoon ay para magkaroon tayo ng paghahangad na mamuhay ng may kabanalan. So number one na kailangan natin Uh, pansinin dun sa paglapit natin sa Panginoon, na ang lumalapit sa Panginoon ay kailangan aware siya dun sa gawa ng kasalanan.
Kaya nga, napakahalaga po dito yung pag-amin na tayo po ay madalas nakakagawa ng kasalanan. So yan po yung isang napakalakas na puwersa na humahatak sa atin palayo sa Panginoon. Kaya nga sabi niya doon sa verse natin kanina, cleanse your hands, you sinners, sabi niya. So ano yung pinapaalala sa atin ng Panginoon dito? Every time na may desire kang lumapit sa Panginoon, isa din sa inilalapit natin sa Panginoon ay yung pong paghingi ng pagpapatawad, paglilinis sa lahat ng gawa ng kasalanan sa buhay natin. Lahat tayo ay madalas nahuhuk sa gawa ng kasalanan. Kaya alam nyo, para hindi po tayo nahirapan lumapit sa Panginoon, ay lagi natin ihingi ng tawad ito sa Panginoon. So, let us admit and confess yung mga kasalanan natin. At uh, i-recognize natin na ang Panginoong Yesus ay binayaran na niya lahat yung mga nagawa nating kasalanan. So, kailangan may acknowledge natin lahat yung mga ginawa ng Panginoong Yesus sa krus ng Kalba, sa krus ng Kalbaryo. Dahil yun po yung dahilan bakit po siya nag-sacrifice. So, ang kailangan na lang natin gawin every time na nahuhuk tayo, nadadapa tayo sa gawa ng kasalanan, nakakagawa tayo ng hindi kaaya-aya sa Panginoon, then Lord, sorry po. At isinusurrender ko po sa iyo lahat ang mga gawa ng kasalanan sa aking buhay. So once nagawa daw natin yon, yung pong hadlang para pigilan tayo lumapit sa Panginoon ay nababasag yon at nakaka-penetrate tayo. And then number two na kailangan natin bigyan ng pansin every time na lumalapit tayo sa Panginoon, yung pong motibo ng puso natin. Kaya nga sabi niya, cleanse your hands, you sinners. Sabi niya, purify your hearts, you double-minded. So puntahan ko lang po muna yung pong issue ng puso natin. Alam nyo, puso natin, napakahirap talagang pagtiwalaan. Kaya napakahalaga, yung motibo ng puso natin, ipinapasuri din natin sa Panginoon gaya ng panalangin ni Haring David sa Psalms one thirty-nine verse twenty-three and twenty-four. Ang ganda po ng panalangin ni Haring David na yon. Isang panalangin ng pagkilala. Kung babasahin niyo po ang Psalms one thirty-nine, makikita niyo po doon na wala po tayong pwedeng maitago sa Panginoon. Kaya nga sa pinakadulo ng uh, mga talata noong chapter one thirty-nine, totally sinabi na ni Haring David, Lord, saliksikin mo ang puso ko. Alamin mo kung anong meron ang puso ko. Search me, O God, and know my heart. Napakagandang panalangin.
Alam nyo, kapag ganito din daw po ang attitude natin, na laging nagpapasaliksik, laging nagbubukas ng puso sa Panginoon, wala pong magiging hadlang para hindi tayo makalapit sa Panginoon. And then lastly, na uh, pinapa uh, suri ng Panginoon sa atin, yung pagiging double-minded natin. Alam niyo ba na ang double-minded o uh, ay hindi po talaga makakarating sa isang layunin kasi nagtatalo yun. Yung kabila gusto dito sa kanan, yung kabila gusto sa kaliwa. So wala talagang focus. So yun po yung isang dahilan na nagpapalayo, nagpapaiwas para hindi tayo makalapit sa Panginoon. Kaya anong gagawin natin doon? Let's focus to God. I-focus natin. Is i-one-minded natin, i-one heart natin yung sarili natin. Mag, mag-focus uh, tayo sa Panginoon at sinisigurado ng Diyos, yung hangad natin makalapit sa Kanya ay tunay nga tayong makakalapit. And take note, napakaraming benefits po yan. Pero sa susunod kong uh, uh, episode po, yun po yung itatopic ko kasi para mabigyan po natin ng pansin. So, ang kailangan lang natin gawin sa mga sandaling to ay suriin natin ang mga sarili natin kasi gusto ng Diyos makasama ka, lalo kang mapalapit sa Kanya, ate, kuya. So pwede ba tayo manalangin ngayon? Yes, Father God, salamat po ng marami sa salita mong nagpaalala muli sa amin para piliin po naming lumapit sa iyo, Panginoon. Dahil gustong-gusto mo na lalo kang mapalapit sa amin din, Panginoon. Kanya nga lang, Lord, kaya hindi namin nararanasan yung closeness mo sa aming mga buhay dahil hindi po namin hinahangad na lumapit sa iyo. Ngayon, Lord, na ipinaalala mo na kailangan po namin piliin lumapit sa iyo, kailangan po kaming aware sa tatlong bagay na to dahil ito po yung malakas na puwersa na pumipigil sa amin para hindi kami mapalapit sa iyo. Lord, salamat po sa patuloy na pagkilala namin na kami ay makasalanan. Kaya humihingi po kami ng sorry sa lahat, Panginoon. Suriin mo rin po ang aming mga puso, Panginoon. Hayaan niyo po na ang motibo ng mga puso namin ay gaya ng tibok ng puso ng Panginoong Yesus. Maging makatotohanan. Walang, hin, uh, walang uh, itinatagong lihim ang mga puso namin, Panginoon. At the same time, Lord, yung pagiging double-minded namin, yung pag-aalinlangan namin sa paglapit sa iyo, Lord, help us na ituon namin ng buong buo ang aming paglapit sa iyo, Panginoon. Salamat po ng marami, pagpalain niyo po ang buhay ng bawat isa, and I declare ng bawat isa na lampasan yung uh, law of gravity na pumipigil at kami ay makapasok lahat sa presensya mo. Salamat po ng marami at ma-enjoy po namin today yung pagiging malapit mo sa bawat isa sa amin. Thank you, Lord. Thank you, God. In Jesus' name, Amen and Amen. Salamat po muli mga ka-A A P hanggang sa susunod po. God bless and bye-bye.
Naranasan.